Hello guys, tayo muna ay mag-relax dito sa aking paraiso. Ayan. At atin lang pagmasdan ang napakagandang aking nakikita. Guys, may nakikita ako dito kambing. Ang daming kambing guys, oh. Nakakatuwa silang pagmasdan. Ayan, lalapitan natin ang kambing. Ayan, dami nila, oh. Nangangain ng damo. Ayan, dahan-dahan nating lapitan. At baka kasi tumakbo ang kambing kapag nakita ako. Yan guys, oh. Kanina pa ako dito. Nagmamasid-masid. Tumitingin-tingin sa paligid. Akin lang pinagmamasdan tong mga kambing na to. Kay sarap lang nilang pagmasdan guys. Yan oh. Sama-sama silang kumakain ng mga damo. May maliliit na kambing, may malaking kambing. Mga nanay nila yan guys, yung malalaki. Kasama nila yung kanilang mga anak na kambing. Happy family. Yan. Ang sarap pa guys dito kasi ang lawak ng aking tinatanaw. Tsaka nalilibang ako guys. Tumingin-tingin dito sa mga kumakain na kambing. Ayan. Nakaka-relax. Nakakatanggal ng stress tumambay dito. Kasi tahimik. At makikita mo lang yung mga green ng mga damo, mga kambing, baka. Masarap sa pakiramdam ang ganitong lugar. Tahimik. Mapayapa.
Hello nga pala sa inyo dyan, aking mga kaibigan na patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Sana naman ay lagi lang kayong okay, saan man kayo naroroon. At sa lahat ng ating pinagdadaanan sa buhay, sa araw-araw, pray lang at makakayanan din natin yan. Ayan guys, gala-gala natin ang ating paningin. Nagdidilim na guys, oh. Nagdidilim siya, para siyang uulan na. Maya-maya, uuwi na rin ako. Baka kasi ako'y abutan ng ulan dito, guys. Ayan, nakakatuwa yung mga kambing, oh. Ayan, oh. Ayan, sarap nilang pagmasdan. Nakakatuwa, oh. <laughs> Panay ang kain nila ng damo. Ayan. Talagang busog sila guys dyan. Sagana sila sa pagkain. Dami kasing damo dito. Sarap guys dito maglakad-lakad eh. Napakalawak ng lugar na to guys. Tapos mahangin pa. Masarap talaga mag-relax-relax habang naglalakad dito. Kaya gustong-gusto ko dito eh. Ayan. Nagpapasalamat nga po pala ako muli. Taos puso po ako nagpapasalamat sa lahat ng mabubuting puso na patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Thank you. God bless. And happy day sa inyong lahat. God bless.